Wow, dito na kami ngayon sa ano, Bluwind Resort. Kaya may nauna yung kasama ko. Oh. Nag-log in na.
Yes!
<laughs> Acting dapat kanina ano. Eh, may nauna pa kami sa nag-ano. Oh. Yan, ang ganda. Wow. Nauna pa kami guys sa nag-book eh. Sa ano talaga eh.
Ah,
Wow, laki.
dito kami dito.
Ano naman yan doon? Ah, ito yung rep.
Kitchen.
Ah, kitchen. Punta natin yung kitchen. Ito yung kitchen guys oh. Dito sa Bluwind Resort and Villa.
Pagkatapos daw ng event, pwede nang iuwi yung, ano, ito yung mga gamit.
Yari tayo dyan. <laughs> Pati pa, mamaya pa yan, ano yan, no? Mamaya pa, no? Mabilis naman yan eh. Yan natin guys yung ano, yung swimming pool, yung pool. Oh, ito. Ay, yung pool nyo, oh, guys, oh. Oh, lawak siya, oh. Oh, dito. Tara, itour natin tong ano, baba. So, mamaya na tayo magpili ng ano natin, kwarto sa taas. Ito guys, dito yung una ko eh. Tayo, nak.
Mainit?
Oh. Ayan na, naikot na namin. Ah, ano naman to rito? Ah, kapag gusto maglaba, ganon.
Ah, laundry.
Pwede rin yon.
Ewan ko.
Pwede.
Siguro.
Kasi, ay hindi na.
Hindi na.
May gamit eh.
Ah.
Sa caretaker yan.
Caretaker.
Kala ko kasama pa eh, no? Ayan yung ano, mga table, oh. Oh, ayan, mainit. Marami siyang magandang ano eh. View. Spot. Pwedeng picture picture. Ito yung swimming pool. Anong lalim lang yan? Pwede na pang ano, no? Lalim na rin, ano? Nga ano yan? Tama lang.
Mga 5.
Five ang liig, no?
1, 2, 3, 4.
Yung pambata.
Ah, 3.
Tapos ito yung pang kiddie, pambata. Kaya lang malalim na pambata to. Maliit.
Mga pang-baby, hindi. Wala, may nakaalalay.
5 feet dito, 3 feet dyan.
Ah, 5 feet doon. Ah, ano na sa akin?
Kasi ano, tatlong tiles.
Oo.
Doon limang tiles yung nakalubog.
Mm. Ay, oo, malalim na to.
Kaya limang tiles na yan, oh.
Hindi ko na kaya to. Wala na.
Ay, isipin mo isang tiles ang ganito.
Oo. Oo. Oo, malalim na nga. Oo, pwede pang adult talaga.
5 feet yan.
Oo. Ay, mayroon namang ano eh, safety ano. Mayroon siyang Salma Bida ba? Salba Bida. Wow, baby!
Yung ba niya?
Baby nak, mainit. Init ah! Excited ka? O di ka excited ang baby ng papa yan eh. Excited ang baby kasi ano, sabi niya, sabi ko sa kanya ano eh. Ah, sabi ko sa kanya, swimming swimming. Ngayon lang siya nakakita ng ano, swimming pool. Yung baby ko. Maganda. Maganda, baby. Maganda naman swimming pool, no? I-swimming ka mamaya. Kaya lang malalim sa'yo yun doon sa kabila, oh. Kailangan may mag-ano pa rin.
Pwede nang magano, pwede nang maligo.
Ayoko. May ano yung ano ko. Mamaya. O ano pa itutour natin?
Yung taas, sa kwarto.
Sa kwarto. Hanap na tayo ng kwarto natin, no?
Tara na, kuya. Alis na tayo. Mamaya na, Papa, si Bebe gusto nang maligo. Talon ka dyan.
Gusto mo naman swimming-swimming? Opo, ganda ng swimming-swimming dito, guys. Pag ano, punta kayo dito, no? O, pang children, pang bata. Pero pag mga 2 years old, hindi pwede. Kailangan ng parents. Kailangan ng na mag-aalalay.
Malalim pa yata. Malalim pa yata kay Bebe.
Malalim din sa inyo to, nak. Pero pwede na sa inyo to. Sa kabila malalim din. Malalim din.
Bata. 2 feet yan.
Oo. Bawal lang din lang siya sa pang ano, pang 2 years old. Sa gilid-gilid lang talaga.
Hindi ka makakapag-swimming ako ba?
Kailangan may mag-aalalay.
2 feet yan, 2 feet.
Doon ka sa hagdan. Pa, doon siya sa may hagdan.
Ah, may kubo. Oh. Ano naman tong kubo na yan?
Ewan ko, kasama pa yan.
Tingnan natin guys kung ano tong kubo na to. Kung kasali pa ba. Ay, kasali pa to.
O, video okay.
Oo.
Hindi pala, ay, mag-video okay muna tayo.
Ito. Ito guys, oh. Eh, medyo okay kami rito. Wala naman TV. Pwede may tanong yung kung kasali, kung meron.
Ay, hindi, ano, arkila.
Ah, arkila to.
Oo, hindi kasama sa ano.
Ah, arkila nga.
Hindi kasama yan.
Video okay lang siguro arkila dito.
Ah, video.
Pero itong lugar kasama.
Kasama yan.
Oo. Yung guys, so may video okay, oh. Yan. Siyempre, <coughs> siyempre wala siyang ano eh, TV. Nakalock. Siguro ano siya, rentahan siguro. Hindi ko lang alam guys ah. Na ganun. Pero itong place na to, kasali to. Sa ano.
Pag ganito kaya, may enjoy ng partner mo to?
Sutik yan, naka-record kaya. <laughs> Yan. Eh, nang inayaw na yan. Ang sakit. Dahil tayo dyan, pag yan,
Patay.
ano yun? Hindi pa ano, takbuhan ka na agad nun.
Patay.
Yan guys, punta na kami ngayon sa kwarto. Unahan ko na yung pinsan ko maghanap ng ano eh. Kuha ng kwarto. Yung nag-booking. Guys, diba ang ganda? Yan. Kaya pwede nyo kayo di kayo mag-book dito. Malawak siya oh. Lawak. Oh, tuntak, akit ako ah. Ito naman dito sa second floor. Ayan. Tingnan natin kung gaano kaganda rito. Wow. Oh.
Room tsaka event.
Ang ganda. Room and event. Event place. Ang ganda. Ayan oh. Sulit na sulit. Tingnan natin guys yung view. Oh, mayroon pa siyang view sa labas oh. Ang ganda oh. Oh, ganda. Ganito kalawak yung ano. Pwede pag-event na. Yan. Lawak. Wow, ganda. Maganda, Valerie. Baby Pin. Maganda. Ah, swimming ka na. Mamaya swimming. Guys, nauna na yung helmet namin eh. Andito na yung gamit namin eh. Tapos, tingnan natin yung kwarto. Ano ba yung nakita natin kaninang kwarto? Doon lang, no? Ay, hindi.
Nakalaki yan, doon lang dalawa.
Ah, ito lang. Ah, hindi yun, no. Ito may kwarto pa rito, oh. Wow! Ang ganda.
Gusto si Baby.
Oh, ang ganda ng kwarto, guys, oh. At nakabukas yung para sa ano. Ayan, ang ganda ng kwarto niya, oh. Ayan, guys, may CR din siya. Oh, ganda rin yung CR.
Sabi kami ni Baby.
Tapos, meron ditong mga double deck. Ayan, oh.
Saan kami ni Baby?
Kaya sakto-sakto kapag ano eh. Pag marami kayong buong pamilya magre-reunion dito. Tapos ito, tanaw din yung pool. Ah, pinaka-tiris. Oh, tiris. Yung pool sa banda ibaba, guys. Wow, ganda.
Pero pa, ligo na.
Tara nak, nauna pa tayo rito.
Wow, ganda. Ang ganda ng kwarto, King. Ganyan lang yung kwarto natin. Ang ganda na eh, sa bahay. Tingnan natin isang kwarto rito, guys. Ito sa inyo. Yan. Oh, di ba? Ganun din. Ganun din. Wow, ganda. Ito din natanaw yung ano. Fresh na fresh dito kasi puro puno. Malayo sa ano, sa mga kabahayan, building, puro puno talagang paligid dito.
Ganda ng CR dito.
Ah, CR. Ah, dyan. Ah, may CR dito, kompleto.
Parang ba dito?
Ah, dalawa. Ano yung CR din o paliguan?
Hindi.
Baka paliguan.
Pwede ano? Ano to?
Bathroom.
Panghilamos gano'n.
Okay. Okay, guys, oh. Ba, ang ganda rito. Kaya hurry up na. Dito na. Pwede kayo rito magpa-schedule. Okay, hanggang dito na lang, guys.